Are, may abot tayo ang bangka no nadurog. May kargang kopras, namatayan daw. Eh, yun. Pati pa salta yung kopras. Durog!
Parang
Pati pa salta yung kopras. Gancho!
Kaya pito na nagabang ipit na.
Ah!
Tao yan na.
Oo nga naman.
Nang-ipit pag nag-aalon.
Oo.
Lakas ng alon, no? Baka delikado.
Huwag lang lumayo.
Oo, baka maipit. Ah, yung pag
Namatayan?
Oo, dito no. Banda ron. Matayan.
Ay, siya ka punduhan.
Wala naman ang loob ng tubig, di na matayan.
Ah, nalubog na. Nakaikot na yung ano?
Namatay ko yung dalawang makina.
Yan, patabi na.
Nakaikot, nakaikot na yung makina.
Papasok tayo sa loob, ay namatay na kami dalawang makina. Ay, pagkalalim ko noon, hindi namin maalala yan.
Loob. Ang lakas pa ng agos. Malakas pa sa
Ah, baba kami, kami pang maritis siya. Tanginang yan. Patay ko,
Eh, yung isa maano na isa. Sa kupras, ano na, dulo. Sino yun? Sino yun? Sino? Sino?
Ay, tuloy sa tagal.
Yung iba, nandito. Ayun, ayun, isa malayo. Ayun, ayun. Pakilo ko talaga yan. Baka nakakuha. Pakilo ko talaga, baka nakakuha.
Mahal pa naman ang Ano pare, napagkabala ko ngayon?
Hindi. Gagawa kong bahay.
Bahay mo?
Hindi, nagawa ko. Tapos na yung baka na yan, oh. Tapos namin yung baka na para Junmar. Nakahigop na yung ano, nakahigop na ng tubig yung ano, yung breather ng diesel. Kaya pumatay. Durog na durog talaga.
Tatay na sa
Kancho! Durog na durog talaga.
Shout out kay Solo Fishing Adventure.
Ah! Durog na durog. Oo, oh, para sa sabit, oh. Oo! Oh! Para sa sabit.
Ano na oh? Video oh, dilo na pa kay.
Dilo.
Kasi hindi ato luwan eh. Bahay na ato.
Ay, ito, nandala na. Tapos,
Ano ba, ano ba? Ah.
Ay, sira pala yun.
Yan na isa.
Ay, nakaroon isa. Lumabas na isa.
Ah!
Oo, lumabas na isa ay.
Sakay si Babaw! Sakay si Babaw!
Ano tabi, tig-isa.
Ayan, ayan.
Oh, tabi hi, tabi.
Tabi, tabi, tabi.
Tabi rito.
Oh! Ah! Grabe yung pundo. Masakit sa kamay. Oh! Lapit! Oh, lang.
Oh, wala.
Oh, sabit na dyan! Sabit na dyan!
Sabite, sabite.
Ah! Yeah! Malapit pa eh! Sila! Sa labas! Sa labas! Sa labas! Sakit sa kamay!
Ah! Ah! Ah!
Madulas na.
Ah! Ah! No! Dulas!
Ulo.
Ah! Ano po? Puputol na! Oh, saan kati? Kati. Dito na, dito sa, sa akin yun.
Oh, may salamat dyan.
Ah.
Oh, may bulok, mamaya pa ako.
Saan?
Okay na, ano? Yan! Balik mo na ako.
Bubog na. Ah. Oh, ang dulas na. Putang ina, ang dulas na. Kati sa ano, talim.
Yan!
Eh, lumutang uli oh. Ala, yung kapal ng punto. Yun yun, yun, oh.
Uno. Mano.
Ah. Paano niyo, parne? Ay, puta na. Ang gata sa akin. Ang dulas na. Ang dulas na. Kapiting ano, manggo. Oh. Oh. Ah. Yan, delikado na.
Ulit.
Uno, malaglag uli. Ito, malaglag mo.
Kuya, pagdalawa niyo ng tali, ano, isa pa. Tagasabit. Ang tagasabit, ha?
Dulas na na rin.
Dulas na rin ang amin, hindi na makapitan.
Tatagang buhol-buhol.
Okay. Ay,
Balik, balik, sabit, balik, sabit, balik.
Tanggal daw, tanggal. Kuya, tanggal na isa.
Matanggal isa, matanggal.
Matabsong, matabsong.
Sa gitna mo kumita, sa gitna. Laki-laki. Sa gitna.
Gi. Oh. Oh, abuti, abuti.
Tagal ang buhol yan, no? Tali.
Bulbul natin ay puta na. Masakit sa kamay eh.
May ano pala eh, gawa ng diesel eh. Yeah! Gawa ng diesel. Yan ang delikado na ngayon. Yun! Sumabit na! Sumabit na, sumabit na! Dalawa, dalawa pala eh. <laughs>
Oh, kahoy.
Ay, ipit. Kaya na. Ay, kaya na rin eh. Oh. Kaya nyo. Yan! Delikado na, alis dyan!
Oh, dali na kayo.
Alis na dyan, magana yan eh. Ah, sabit na lang. Ako ito naman eh.
Mga kuya, may isa po.
Pasabiti, pasabiti. Dal dalawa pa, dalawa pa. Eh, pasabiti no.
Ay, yung dilaw. Nandun na yung dilaw.
Pasabiti, pasabiti. Yun lang, sagsabit-sabit na. Yun yung malayo, sabiti. Sabiti malayo, palabasin na lang, palabasin. Yun, may patay isa oh. Yun, puti oh. Yun yung puti, yun oh, yun oh.
Dapat na nila dyan. Ayun, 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 ayun.
Ayun, yun, yun. Ay, lutan. Parang nanganga, parang nangangawin ng ano.
Yan, yan.
Iyan ngayon, dalawa yan.
Ay.
Sani!
Ay. Oh, huli, Martin. Huli. Pare.
Lutan.
Nara, oh, huli.
Nara. Taguan. Ki, sabi din, sabi din. Yun!
Yun, meron pala naman eh. Ay, naku, nahuli pa yun.
Yeah. Nahuli ba yung lubid?
Pasabit sa lubid.
Sabiti pa, sabiti. Ki!
Ay, lakas to.
Pas, bangka na yan.
Yung kahoy ang nahuli.
Yan!
Yun, yun.
Oh! One, two, three, oh! Dalawang bangka! Oh! Lipati, lipati sabit yan, lipati, lipati. Lipati ang sabit, lipati. Sige, lipati. Oh. Sige. Ano alim eh? Oh. Yon. Pa. Yun, yung puti, yung puti, yung puti. Yung puti, yung puti.
Ito.
Oo, kanyas na ba eh. Yung galit niya, malipit.
Okay, sabit isa. Okay, sabit agad. Sabit lang. Wala wala manong.
Kadikit kung ano.
Dala yan.
Oo, ano na?
Oh, one, two, three. Yeah! Oh, wala. May isa pa yata eh.
Isa pa sa uli. Yo.
Kada, may makina diyan. May isa pa!
Tama doon.
Ayun pa oh. Ay, may isa pa, may isa pa.
Isa pa, yun o. Uli.
Andulas na.
Boso! Oh!
Ay, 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 oh! Sige, sabit mo lang, sabit eh! Sabit lang!
Sabi ko na.
Sabi oh! Oh!
Sabit mo, dala yan! Sa, bigay sa pa, bigay sa inyo. Siya.
Ay, pa isa! Sabi pa isa!
Ah, pa mo!
Ano pa isa?
Ah, pa mo! Dala pati yung makina na yan, kasama yan.
Doon sa maltibay-tibay, yan!
Oh! Oh, one, two, three!
Kapit eh.
Dala yung, dala pati makina niyan. Pati makina sigurado dala. One, two, three.
Hmm.
Oh, sabitin yung makina. Kalas na yun eh.
Wala nang laman.
Makina.
Paalam. Paalam na.
Makina oh. Ha? Ay, kalas sa imperno. Ay, may ihi pala. May ihi. Yun ang durog. Sinong nanimot na ng sinong oh.
Sino?
Sinong nanimutan ng kahoy.
Sino?
Sinong?
Sino mo?
Taga yan lang.
Oh. Wala eh, kung di tulungan eh, eh, para tayo hindi.
Dapat kayo na pa sinabitan. Ayaw nila eh. Kung kayo na pa sinabitan, di dala, dala yan.
Kung hindi ka pa dumating eh.
Dapat kayo na pa sinabitan.
Okay na yan, ah. Kupras na yan, ayos na. Ay,
Ah, wala na yan. Ayusin yan.
bantay ka naman, di ko nang bahala dyan.
Ay, ayusin. Ah, wala na yan.
Oo, bumubo na.
Ayusin na yan. Sumo.
Yung makina, oh.
Baklas na yan.
Nasaan na yung kasko na wala na. Ay, ayun na pala.
Walay na.
Ay.
Makina, ito.
Indot mo. Yun, yun ang sa akin na lang, yung kasko.
Oh, hari pa yun.
Pwede pa talaga yun.
Yun sa'yo na lang yung sa uli, yun oh.
Lang, uh,
Nandiyan sila eh, parang sa daw yan.
walang kwarenta yan. Walang kwarenta yan.
Na ano sa iba niyan, yung unang pagkalit ko lang dyan.
Ano na yan?
Ilang ano ang kulang?
Walang kwarenta yan.
At right na.
Ay, meron pa doon. Ala. Tawag na durog na durog. Durog na durog. Sana. Asa. May reporter pala din eh. Si Boy. May kuprasin namin hapon.
Ay, yan, loob.
Dala yan doon. Ano yung malabas nila yung Makati? Makati malabas yan.
Ay, kaya kung mabuti sa katuhan.
Durog na tawag na durog. Oh, mga bata nga rin. Di pa rin naman alam na may alo na eh. Nawala yung sumo! Ha, kapatong? Na, durog na. Habang-haba kanina, umikli na. Lumiit na. Biglang liit eh, ako'y gutom na. Ay, may gayon pa oh. Tinulik naman palang gamit. Tinulik. Durog.
Ha? Tanggal na ba ka? Ay, wala nga. Andun nga oh. Hoy! Kapal niyo sa makina, wala na. Wala na yung sumo, nandun yun. Yung sumo, nandun yun. Ayun o, ayun o. Woo! Sige daan, dini, dini. Dini daan o, dini. Nakano din kahoy oh. Ay, yung kasko. Alit mo lang kasko ron. Sundot. Are, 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 are. Are, yun. Yung kasko, talay mo na yung kasko.